Welcome to my vlog. Ayan po, aakyat po tayo dito sa taas. Ayan po, ito po ang hagdan ni Inday Mary. Ayan. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang mga nandito sa taas na mga tanim. Ayan po, ito may mga orchids po dito. Ayan. Ayan po ang mga kataniman dito sa taas. Ayan po, merong mga maliliit. Ay, mga ano po, may mga tanim kaming okra. Ayan, medyo malalaki na siya. Ito naman po, mga talong. Ayan, oh. Ayan po ang mga tanim namin ditong talong sa taas. Ayan, namumulaklak na po yan. Ito po ang malaking mga puno ng talong dito. Ayan, meron na siyang mga bulaklak. Oh, ayan po ang sa taas. Ayan, may mga kalabasa din kami dyan. Ayan, may sibuyas. Ito po may sitaw. Ayan po. Ito po may kalabasa, gagapang na din. Ayan, malagong malago po ang kalabasa nandito. Ayan po. Ito may mga rose. At saka ito po guyabano. Lagi po ito namumunga itong guyabano. Meron siyang bunga doong isa sa may baba. Ayan. Ito po pala ang pinadugtong ko pong ano, kusina. Ayan, yero na lang po iyan. Pero dito po, slab po ito. Ayan po ang si Mayon Volcano, oh. Ayan po si, ayan, may mga aso. Ayan po si Mayon Volcano, ayan. Ayan po ang ano dito, oh. Sa kapitbahay naman namin, maraming tanim na mga kamuting kahoy. Ayan po. Medyo makulimlim po ang panahon ngayon. Ayan, oh. Natabunan yung ano ni Mayon Volcano. Ayan po. Ayan po ang mga kataniman dito. Ayan, meron din po pala kaming dragon fruit. Ayan. Ayan po ang mga rose po nandito naman sa kabilang parte. Ayan.
Ayan na po ang mga talong. Marami ng mga bulaklak. Meron na po palang isang bungang ng talong. Ayan. Namunga na po yan. Ayan po, lahat po nasa paso lang po ang mga yan, oh. Di ba? Hindi mo, pag namunga yan, hindi mo na bibilhin sa bayan ang mga gulay. Ito po, mga okra po yan, oh. Ayan, oh, sa mga paso lang po yan nakatanim. At saka meron din po pala kaming ano, grapes dito. Ayan, may mga puno ng grapes. Ayan po. Ito kalabasa, oh. Ayan. At saka ito po pala gumamela, oh. Ayan po ang kabiyuhan dito. Ayan, oh. Madaming mga bulaklak ng orchids. Ayan po, kaganda ng bulaklak, oh. Ayan. Ayan po, daming bulaklak ng mga orchids. Ayan po. Ito po ang taas ni Mayann12 Vlog. Ayan. O, di ba? Ayan po. Mga ano kan, mamumunga na lahat yan, mga talong. Ayan po. Ayan po. Thanks for watching.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.